Hi guys, magandang hapon. So today's video guys, i-flex ko lang yung aking pusa na si Toffy. Siya po yung ama nila Kenma at saka ni Yachi. So ito po, at muntik na po siyang mawala at kami nag-alala lang masyado. So mahigit 4 na oras po siyang nawala. So mabuti na lang nakita po uli ng aking anak. So ito po.
Toffy. Ah, huwag mo na ulitin yan ha, Toffy. Ha? Huwag mo na ulitin yan ha. Muntik ka na palang mawala dito ha. Psst, Toffy, ah. Oh. Toffy. Oh, talaga oh. Huwag ka nang mawala. Bakit? Ano yung mukha? Pakita yung mukha ni Toffy. Pakita ang mukha ni Toffy. Ayun oh, ang cute-cute naman guys oh. Oh, bakit? Ang cute naman guys nito.
Snow, buntis ikaw? Ha? Hindi ka na dito. Up ka dito.
Buntis na ba ikaw? Ito guys, oh. Bait-bait naman ito. Pilagi nga sa tabi ko. Oh.
Sana all.
Pakita ang cute na mukha, oh. Pakita, pakita. Wow, wow. May muta lang, oh. May muta lang. May muta, oh. Ay, may muta. Oh. Wow, may muta.
So yun nga, at mabuti naman nakita na si Toffy kasi mahal din namin si Toffy guys. At siya po ang aming unang alagang pusa dito sa bahay. So mula nang maliit hanggang siya lumaki, eh, kami po ang nag-alaga sa kanya at nagpalaki. So muli, hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.